Dalawampu't limang taon na ang nakalilipas, nais ni Kazunori Yamauchi, Takahiro Hira, na lumikha ng driving simulator para gawing accessible ang karera sa buong mundo. Ito ay magiging kilala bilang Gran Turismo. Sa Cardiff, Wales, si Mark John Mardenborough, Archie Madekwe, ay isang malaking tagahanga ng mga video game ng Gran Turismo at may sapat na ipon upang mabili ang kanyang sarili ng isang simulator. Nakatira siya kasama ang kanyang mga magulang, sina Steve, Djimon Hounsou, at Leslie, Geri Halliwell Horner, kasama ang kapatid na si Kobe, Daniel Craig, at nagtatrabaho sa isang tindahan ng damit. Si Steve, isang dating manlalaro ng football, ay hindi sumusuporta sa mga pagsusumikap ni Mark John na maging isang propesyonal na magkakarera, sa tingin nito ay hindi makatotohanan at mapanganib. Sa Tokyo, si Danny Moore, Orlando Bloom, isang marketing executive para sa Nissan, ay dumating sa isang kumperensya kung saan siya ay naghaharap sa mga potensyal na mamumuhunan ng isang paligsahan para sa mga manlalaro ng Gran Turismo upang magkaroon ng pagkakataong maging tunay na mga racer para sa Nissan, na posibleng makatulong din sa pagpapalakas ng sasakyan. Benta.
Of course. <laughs> I wish you luck.
Matapos mapirmahan ng paligsahan, naghahanap si Danny ng mga propesyonal na magtuturo sa mga magkakarera at tinanggihan ng lahat hanggang sa maabot niya ang kanyang huling napili, ang dating magkakarera na si Jack Salter, David Harbour. Nahanap ni Danny na nagtatrabaho si Jack bilang mekaniko at ipinahayag sa kanya ang kanyang ideya, ngunit tumanggi si Jack na sinasabi na ang paglalagay ng mga manlalaro sa mga tunay na sasakyan ng karera ay maaaring magkaroon ng potensyal na nakamamatay na kahihinatnan. Nang maglaon, nakikipagpulong si Jack sa racer na si Nicky Capa, Josh Stradowski, isang mapagmataas na hothead up-and-comer. Nang subukan ni Jack na bigyan siya ng mungkahi sa pagpapanatiling kontrolin ang kanyang emosyon, tinawag siya ni Nicky na has-been, kaya tinawagan ni Jack si Danny at nagpasyang magpatuloy sa posisyon ng instruktor. Kalaunan ay nakatanggap si Mark John ng mensahe na nag-aanyaya sa kanya na makipagkumpetensya sa isang simulate na karera pagkatapos niyang maglaro ng Gran Turismo sa isang gamer cafe, at ang kanyang mga score ay nakalog in bilang kakaiba. Isang video mula kay Danny ang nagsasaad na ang mga nangungunang racer ay iimbitahan na sumali sa bagong tatag na G T Academy para sa isang pagkakataong makipagkarera ng totoo.
Sinabi ni Kobe kay Mark John na pupunta siya sa isang panlabas na pagtitipon kasama ang mga kaibigan. Unang tumanggi si Mark John hanggang sasabihin ni Kobe na nandoon ang crush niyang si Audrey, Maeve Courtier Lily. Pumunta si Mark John at nakipag-chat kay Audrey na gustong maglibot sa mundo. Ang partido ay sinira ng mga pulis na pinipilit ang mga kabataan na umuwi. Habang nagmamaneho pabalik ng kotse ni Steve, isa sa mga kaibigan ni na Mark John at Kobe ang kumuha ng malapit na kotse para ipasa sa kanila ang beer, para lang magkabanggaan ng dalawang sasakyan na nakakuha ng atensyon ng pulis. Matapos huminto ang isa pang sasakyan, pinaandar ni Mark John ang gas at nagmaneho palayo na humahantong sa pulis upang tugisin. Pagkatapos ng maikling paghabol, nagawang alisin ni Mark John ng pulis sa kanyang buntot, ngunit siya at si Kobe ay nadismaya nang makitang naghihintay si Steve sa kanila sa bahay, at si Mark John ang sisihin sa nasirang salamin. Dinala si Mark John sa trabaho kasama si Steve sa isang rail yard, ilang sandali lang bago magsisimula ang simulate race. Umalis si Mark John at sumakay sa kanyang bisikleta papunta sa cafe kung saan nagawa niyang makarating sa oras para mag-sign in. Nagsisimula siyang malampasan ng iba pang mga manlalaro pagkatapos gamitin ang mga kasanayang natamo niya sa paglalaro sa bahay, at nagtapos siya sa unang lugar na naging kwalipikado para sa kanya. Ang akademya. Naghanda si Mark John na umalis, ngunit sinabihan muli ni Steve na ito ay mapanganib, ngunit ipinaalala ni Mark John sa kanya na siya ang nagtanim ng pagmamahal sa pagmamaneho sa kanya sa murang edad, at determinado siyang patunayan na mali ang lahat. Mark John sa G T Academy kasama ang siyam na iba pang potensyal na racer, kabilang ang bastos na si Matty Davis, Darren Barnett. Binigyan sila ni Jack ng hindi masyadong motivational na pananalita na iniisip pa rin na ito ay isang masamang ideya. Ang mga racer ay magsisimulang dumaan sa malawak na pagsasanay sa pagmamaneho at pisikal na pagsasanay. Apat sa kanila ang madidisqualify, at si Mark John ay nanganganib na maging susunod. Sa isang driving round kasama si Jack, hindi sinasadyang nabangga siya, sa kabila ng pagpipilit na pinindot niya ang preno. Nang maglaon, nalaman ni Jack na talagang sira ang preno, kaya sinabi niya kay Mark John na isa pang racer ang naalis upang makapasok siya sa huling karera. Sigaw ni Mark John sa tuwa. Ang mga racer ay naghahanda para sa qualifying race. Naglagay si Mark John ng sticker ng football team ng kanyang ama sa kanyang helmet bilang pagpupugay sa kanya. Sinimulan niya ang karera sa huling lugar ngunit mabilis na nagsimulang umakyat sa harapan. Habang papalapit siya kay Matty, na nangunguna, ginagamit ni John ang kanyang mga taktika mula sa paglalaro ng video game para sumabay sa kanya, at ito ay isang malapit na tawag sa finish line. Sa palagay ni Danny ay nanalo si Matty, ngunit pinatugtog sila ni Jack pabalik upang kumpirmahin na nanalo si Mark John sa pamamagitan ng isang buhok. Lumipat si Mark John sa mas malalaking karera, at binabati siya ng kanyang mga kasamahan sa karera, kasama si Matty.
Si Mark Jan ay naglakbay kasama sina Jack at Danny sa Austria upang makipagkumpetensya sa mga karera upang maging kwalipikado para sa isang lisensya ng F I A. Pumupunta siya laban kay Nicky at iba pang mga racer na nagsisimula sa huling lugar. Habang ipinagpatuloy ni Mark Jan ang mga karera, nagsimula siyang umakyat, maliban sa isa kung saan ang kanyang sasakyan ay na-knock off course ni Nicky, kaya hindi man lang siya natapos. Mayroon pa siyang isang karera sa Dubai, kung saan sinabi sa kanya ni Jack na kailangan niyang magtapos sa hindi bababa sa ikaapat na pwesto upang makuha ang kanyang lisensya. Sa panahon ng karera, nagawang malampasan ni Jan si Nicky, na nagtulak sa haltak na driver na bumilis ng sobrang bilis at bumangga sa isa pang kotse. Isang gulong mula sa kotse ni Nicky ang lumipad patungo sa windshield, ngunit hindi sapat ang pinsala nito upang hindi siya makakita, kaya nagawa niyang tapusin ang pang-apat at makuha ang kanyang lisensya. Nakipag-ugnayan si Mark Jan kay Audrey at inimbitahan siya sa Tokyo para panoorin siyang opisyal na pinirmahan ng Nissan. Maghapon silang magkasama at napunta sa isang dance club kung saan nila pinagsaluhan ang kanilang unang halik. Pagkatapos ay tumungo si Mark Jan sa track ng Nürburgring sa Germany para sa isa pang karera na pinapanood nina Steve at Leslie sa bahay. Sa ika-anim na lap, nagawa ni Mark Jan na makarating sa pangalawang pwesto bago siya magmaneho ng napakabilis na umakyat sa isang burol na naging dahilan upang mabaligtad ang kanyang sasakyan at dumaan sa isang masamang pagbangga. Natakot ang kanyang mga magulang matapos itong makita sa T V, at dinala si Mark Jan sa ospital kasama si Jack sa kanyang tabi.
Was that his car?
Pagkagising ni Mark Jan, ipinaalam sa kanya nina Danny at Jack ang nangyari. Isang kalunos-lunos na nasawi ang isang manunood sa pag-crash, ngunit tiniyak nila kay Mark Jan na hindi niya ito kasalanan. Nagsisimula siyang masira at sinabing gusto niyang mapag-isa. Ni hindi niya magawang kausapin ang kanyang mga magulang, sinisisi ang sarili sa nangyari. Nang ganap na gumaling si Mark Jan, dinala siya ni Jack para magmaneho patungo sa lugar kung saan siya nabangga at sinabi niya kay Mark Jan kung ano ang nagtapos sa kanyang karera sa karera. Siya ay nagmamaneho sa track ng Le Mans at napunta sa isang malaking pinsala kung saan isa pang driver ang namatay. Huminto si Jack sa karera pagkatapos noon at nagsisi dahil hindi niya nakita kung gaano siya kagaling, at ayaw niyang hayaan ni Mark Jan na mangyari sa kanya ang parehong bagay. Hinayaan niya si Mark Jan na kunin ang manibela para matapos niya ang kanyang kondongan. Nakipagkita sina Mark Jan at Jack kay Danny, na nagsasabing sinusubukan ng ibang mga racing team na tapusin ang pagkakaroon ng mga sim racers na makipagkumpetensya at sinusubukan gumawa ng mga kaso laban sa kanila. Plano pa rin nilang ipagpatuloy ang kanilang kompetisyon sa dalawampu't apat na oras na karera sa Le Mans kasama ang kanilang sariling kupunan ng Nismo, kasama sina Matti at kapwa driver ng G T Academy na si Antonio Cruz, Pepe Barroso.
Sa Le Mans, kasama ni Mark Jan ang kanyang pamilya, kasama si Audrey at iba pang mga driver ng G T Academy para suportahan siya. Bumisita si Steve kay Mark Jan habang naghahanda, at humingi siya ng paumanhin sa hindi pagpapakita sa kanya ng suporta na kailangan niya kanina. Nagsisimula ang karera, kasama sina Mark Jan, Matty, at Antonio na nagpapalit-palit ng oras sa pagmamaneho. Isang karibal na driver ang napunta sa isang maapoy na pagbangga, ngunit siya ay nakalabas ng kanyang sasakyan ng buhay. Nang umahon si Mark Jan para magmaneho, nawalan siya ng focus matapos isipin ang nangyari. Tumutulong si Jack sa pamamagitan ng paglalaro ni na Kenny G at Enya para tulungan si Mark Jan na maibalik ang kanyang ulo sa laro. Sa huling oras at lap ng karera, nagsimulang maglakad si Mark Jan sa harapan na kailangang lampasan si Nicky. Naaalala niya ang pagmamaneho ng truck ng Le Mans mula sa mga video game at kung paano niya ginamit ang sarili niyang paraan para malampasan ang iba pang mga driver. Gamit ang parehong taktika na ito, naabutan niya si Nicky, kung saan sila ay magkarera ng leeg patungo sa finish line hanggang sa makarating sila doon at manalo si Mark Jan. Ang buong koponan at ang kanyang pamilya ay pumunta sa podium upang magdiwang habang tinatanggap ni Nicky at ng kanyang koponan ang kanilang pagkatalo. Ang pangwakas na teksto ay nagsasaad na ang tagumpay ni Mark Jan Mardenborough at ng Team Nissan sa Le Mans ay nagpabago ng mga motorsports magpakailanman. Si Mark Jan ay nakipagkumpetensya sa mahigit dalawandaang karera hanggang ngayon, at naglaro pa siya ng sarili niyang stunt double sa pelikulang ito. Ang mga larawan ng totoong Mark Jan at ang kanyang pamilya ay ipinapakita kasama ang kanilang mga katapat sa pelikula.